Pugita nga niho pala ang alutuin ko ngayon din sa bukid mga kamangyan, kaya naman for the go. Ay, andini nga niho pala kami sa inapagawa namin kubo mga kamangyan.
Nagyakag
Ako kasi ering si nanay, nabisitahin raw naman namin ering kubo.
at
Dahil nga niho, malapit-lapit na rin naman aring matapos, kako ay dini na rin kami magtanghalian, dini na ako galuto. Huy, benamain.
ay
Bakit naman may pakinding, aroy ah? Bale, ari nga niho pala yung pugita na nabili ko kanina sa palengke at ang tawag daw ho dini ay pangilaw.
ay
Sa totoo nga nila ang ho, ay first time ko lang ang magluto ng garne dahil yung niluto ko ho last time, ayun ho bagang malalaking pugita. Ay sabi ho nila ay mas masarap daw ho are kumpara doon, gawa ng bata pa, fresh pa. Huy, sana all naman. So ayun, bale ngayon ho ay alinisan ko muna are at tagtagin ko ho yung mga kinain niya, gayaan. Parang may nakita akong shawarma. Huy, walang gayon. Yung iba ho, kapag nagalinis daw na re, inatagtag laang ay yung mga kinain ng pugita. Pero ako ho, atagtagin ko ho lahat yung nandun, yung atay, yung tinta, gayaan. Ay madali lang naman ho aring linisan mga kamangyan.
ay
Ay tingnan nyo, wala man lang tumulong sa akin sa mga kasama ko din eh. Tama. Bale, garni ho pala yung itsura niya mga kamangyan kapag natagtag na ho yung mga nasa loob. Ay sabi nga ni ho ni tatay, ay buti na laang daw at nakachamba ako nun sa palengke. Gawa ng sobrang dalang laang daw ho magkaroon ng gayon. Ang alam ko ho, parang once a year lang siya. Huy, si O A, hindi gayon, imbento. So ayun, iilang piraso nga nila ang ho are mga kamangyan. Tapos ang presyo ho are ay nasa five hundred, gayon.
af
After ho nun mga kamangyan, ang sunod ko naman hong agawin ay atagtagin ko ho yung pinakangipin nere. Kasi baka makagat niya ako. Huy, si O A. Ay para ho sa mga hindi pa nakakakita, garni ho yung itsura niya. Tapos para siyang shell. Wow naman. At nung matagtagan ko na nga ni ho ng ngipin lahat aring pugita mga kamangyan, ay di ahugasan ko naman ho are. Ay for the go. Ay excited na nga ni ho ako na maluto are mga kamangyan. Gawa ng kahit si nanay at si tatay daw ho, ay hindi pa ho nakakatikim at nakakapagluto ng garne. Gawa ng ah, nasusubukan pa lang daw ho nila, nara, ay yung pusit dahil yun ho yung madalas na meron sa palengke. At habang nagalinis nga ni ho ako ng pugita, akala ko ay may nagagayat na ng bawang, ng sibuyas, gayay. Pero wala, okay lang, wala ito, hindi masakit. Uy. So ayun, habang nagagayat nga ni ho ako diyan mga kamangyan, ay inatanong ko si nanay at si tatay kung ano bagang luto baga yung dapat gawin talaga din eh. Ay wow, tama, may mga sangkap na, saka pala ang nagtanong. Ay ang lagi ho nilang sagot sa akin, ay ako na raw ho ang bahala. Wow, parang masarap dito yung tinola. Huy, hindi gayoy, hindi pwede. At nga ho pala mga kamangyan, medyo may kalansahan nga ni ho pala yung amoy niya, kaya huwag niyo hong akalimutan na bumili ng luya, no? Gawa ng ito yung magsisilbi sa iyo. Huy, feeling naman napaka-O A. Ay medyo niliit-liitan ko na nga ni ho ng gayat. Gawa lang naku, pag ho ay nakagat ng aking mga kapatid. Ay para bagang gusto na nila akong sapukin. So parang nakakalimutan nila na ako yung ate. Huy, for the go naman. So areho mga kamangyan, share ko laang. Ang dami nga ni ho pala nag-message sa akin. Tapos nababasa ko rin sa mga comment section na inasabi ho na kamukha ko raw yung anak nila dahil nga ni nung buntis pa raw ay lagi daw inapanood yung video ko.
Na
Diyos ko naman. Ay hindi ko nga nila ang humahanap yung picture, pero yung isang bata ho, parang kahawig ko talaga siya. Wow naman, feeling ko ako talaga yung nanay. Hala. So natuwa nga ni ho ako dahil yung dimple, parang kaparehas na parehas nung sa akin. Wow naman. Tapos yung iba naman ho ay buntis pala ang ngayon. Ay sana all. Hala, Hindi. So inasabi ho nila na inapaglihan daw nila ako. Ay gusto raw ho nila na laging makita yung aking mukha, yung aking video. Hala, nakakahiya po, ganyan ganyan. Ay sobrang thank you ho sa mga nakaka-appreciate. Pero sana kay Kathryn Bernardo nyo na lang ipaglihi para talagang sulit siya. Huy! So ayun na mga kamangyan, bale, nagatong na nga ni ho pala din si tatay. Tapos ho, ayan, sinalang ko na aring tulyase. Dahil ngayon ho, ay apakuluan ko muna yung pugita. Ay for the go. Ay pagkalagay ko ho na rin tubig, ay sinunod ko na rin ilagay arehong Sprite. Alam nyo, Sprite, namumura na kayo, kunin nyo na akong endorser. Huy, nag-volunteer. After ko mailagay yung bawang, ay sinunod ko na ho aring sibuyas, pamintang buo. At syempre ho, hindi mawawala aring asin. Tapos ho, aring dahon ng laurel. Bali ho, apakuluin ko nga nila ang ho ari saglit mga kamangyan. At pagkatapos ho noon, ay pwede nang ilagay arehong pugita. Ay for the go. At para ho manguya pa rin ng ayos at hindi masyadong tumigas aring pugita mga kamangyan, saglit lang din hong apakuluan. So, tsambahan na lang din, gayaan. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So, arin na ho ang sekreto, meron ho tayong one hundred milliliters at saka ho fifty milliliters. Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up. Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto niyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy, as in gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So, yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, binamay. Syempre, may panlalaki din. Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan. As in, nakakapogi. So, ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay, for the go. So, balik na nga ni ho tayo din yung mga kamangyan. Habang inapakuluan ko nga ni ho yung pugita, kako, ay aintindihin ko naman ho, aring gata na agamitin din ho doon mamaya. Ay, habang inapigan ko nga ni ho yan mga kamangyan, naalala ko nung bata pa kami. Yung paligid ho kasi nung bahay namin, maraming puno ng nyog. So, kapag may mga nalalaglag ho doon, ay di pakinig na pakinig namin. Di kami ay paunahan papunta doon, hahanapin yung nyog. Yung mga kaidaran ko rin na bata noon, puntahan din. Tapos, syempre, pag nakuha namin, ay di abenta, ay di may pambili ng choco bar. Huy! So, after ilang minutes ho mga kamangyan, ayan, at garni na ho yung itsura na rin pugita. Tapos, so, syempre, kumulot na yung mga galamay, gayaan, ay di parang ang unti na na rin tingnan. Ay medyo inakabahan pa nga ni ho ako diyan, gawa ng baka hindi magkasya sa amin. Aroy, ah. Ay di ayun na nga ni ho, isa-isa ko nang nilipat din ni ho sa isang lagayan para ho mapalamig na. Ay di ayun na nga ni ho mga kamangyan, nung malamig-lamig na ho aring pugita, kako ay agayat-gayatin ko naman. Ay depende ho sa inyo kung anong size mga kamangyan, pero yung ginawa ko ho ay medyo maliliit para magmukha siyang madami. Hala. Ay habang inagawa ko nga ni ho yan mga kamangyan, feeling ko inapagluto ko yung asawa ko na uuwi galing sa work, pagod na pagod. Huy, grabe naman ang imahinasyon. Ay ari ho mga kamangyan, ang dami pa rin nga ni ho palang nagatanong sa inyo kung Kung kailan daw ho ako natuto magluto, gayaan. Wow, kala mo naman, chef. Ay, sa totoo lang ho, bata pa lang ako, sobrang hilig ko na maglaro ng luto-lutuan. Ang kaldero pa ho namin noon, yung mga dilata. Wow naman. Ala, ay napagalitan pa nga ni ho ako noon ni nanay, gawa ng naabutan ho ako na nagakuha ho ako ng bigas. Huy, be naman, bata pa lang ang pasaway na. Alay, makuha lang ho ako ng isang dakot na bigas. Tapos yun yung asaingin namin doon sa dilata. Tapos yun, yun yung akainin namin ng mga kalaro namin. Wow, sana all nagkasya. So balik na ho tayo din ng mga kamangyan. Bale, nagpainit nga nila ang ho ako diyan ng mantika. Tapos, ginisa ko na ho aring bawang at saka ho sibuyas. Sinunod ko na rin ho palang ilagay aring luya. Tapos, sinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tsaka ko ho sinunod na ilagay aring siling green. Ay, for the go. Maya-maya ho, ay dinilagay ko na rin ho aring pugita. Hinalo-halo ko lang ho ulit ng kaunti para kumapit yung lasa sa isa't isa. Wow, sana all naman. Ay, naglagay na nga ni rin ho ako diyan ng toyo, pamintang durog, asin, at syempre ho, aring gata.
At at
Ay, for the go. So ayun, bale, maghihintay na lang ho ulit tayo ng kaunti. Total dyan naman tayo sanay. Ang maghintay sa wala. Huy, si O A, akala mo broken.
Up
After ilang minutes, ay dinilagay ko na rin ho aring onion leeks, asukal, pambalanse ng lasa, at arehong kalamansi juice. Ay saglit na nga nila ang naman ho aring alutuin, gawa nga ni ho na napakuluan na yung pugita. At nung makuha ko na nga ni ho yung luto na gusto ko para din sa pugita, na feeling ko magugustuhan ng mister ko. Hala, feeling, yes I do. Huy, wala pa. Ay di ayun ho, at nilipat ko na din sa isang lagayan para naman ho kami ay makakain na. Ay for the go. So are ho ang finished product mga kamangyan. Hala, bili na kayo, singkwenta isang takal. Hala, nagmahal na. Ay di ayun ho, kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan mga kamangyan at kami ho ay sabayan nyo na dining kumain.
Na.
Aroy ah. So ayun ho mga kamangyan, sa lahat ho na nag-comment diyan na bumili na kami ng lamesa at upuan. Aray na ho, natupad yun yung pangarap ko. Huy, si O A. Ay nung nagapagawa nga ni ho kami ng kubo mga kamangyan, talaga ay sinabi namin na huwag kalimutang gumawa ng lamesa at upuan para kami ay hindi na mahirapan kapag nakain. Mm-mm. Ay medyo napalaki-laki nga ni ho yung gawa na rin lamesa, kaya feeling ko pang isang buong barangay na to. Huy, grabe naman. So ayun, balik na ho pala muna tayo din sa niluto ko mga kamangyan. Grabe, ang sarap. Huy, buhat bangko. Ay hindi ko nga ni ho alam kung talagang masarap or gutom lang talaga kami dahil nga ni kanina pa nakalam yung aming mga sikmura. Huy, grabe naman. Pero seryoso ho mga kamangyan, grabe, mas malinamnam ho talaga aring maliliit na pugita kumpara ho doon sa niluto kong malalaking pugita. Mas masarap din ho yung pagkalambot niya mga kamangyan dahil pansin ko doon sa iba, para baga siyang maligat-ligat gayon, para nang lastiko gayon. At ayun na nga ni ho mga kamangyan, dahil nga ni first time din laang namin kumain din sa kubo. Sobrang na-enjoy ho namin, na chill-chill kami, ganyan. Feeling namin, nasa bakasyonan kami. Wow naman. Ay nabanggit ko na nga ni ho sa inyo before mga kamangyan na gustong gusto ko ho talaga yung garning mga kubo dahil nga ni ang sarap sa mata. Sobrang nakaka-chill, nawawala yung mga problema. Wow naman, kala mo talaga. Nagabiro pa nga ni ho si tatay na kapag inaway daw ho siya ni nanay, ay di ni daw ho siya matulog sa kubo. Aroy ah. At dahil nga ni ho nakaka-chill din ni mga kamangyan, ala hindi na ho namin na Malaya na halos isang oras na ho kaming nakain din eh. Ay di ayun ho mga kamangyan, after namin kumain, habang nagapahinga at nagatambay-tambay ho din sa kubo, ay nagasasayaw ho kami. Alam nyo ho, habang inatingnan ko to, naiiyak ako, parang deserve namin sumali sa mga contest. Huy! At dahil nga niyo maganda ang panahon mga kamangyan, ay anong si Nana at nagwawalis na naman diyan, tapos arin naman nung si Paring John, ay kumuha na ng mga panggatong, aroy ah. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at share aring video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video at gahanap ako ng mapapangasawa. Huy, wag gayon. Bye-bye, love you.